Hello guys! Ito po yung gamit ni Hansel na diaper, Sumiko Diapers. Order ko lang po siya sa Lazada. At worth it talaga ang presyo kasi maganda na at talagang hindi siya masikip sa tiyan pag isuot siya at malambot lang siya sa puwet. Diba? Diba baby? Hmm. Ayan guys. At, at ang kagandahan dyan kasi meron siyang tape. Ayan o. Oh. Ang tape na yan ay pantali yan pag itatapon mo na yung diaper. Talagang hindi siya maano-ano ng mga aso. Di tulad ng mga diaper dyan, pag itatapon mo talagang kakalikalin ng mga aso. At saka stretchable siya. Tapos, ayan o, pinaghubaran ni Hansel na diaper. Ititape lang natin yan sa likod. Nasa likod yung tape niya. Ayan o, diba? I-tape lang natin sa likod. I-pull lang natin at i-tape yung pandikit dyan. Ayan guys, yan, yan. Ayun, yan, ipaikot lang siya. Medyo hilain lang siya ng konti para bumanat siya at humaba. Ayan. Ganon, ganyan, ganyan, o, diba? Paikot lang yan siya, o, diba? That's it. Ayan ang kagandahan dyan. Hindi siya natatanggal kahit anong wasiwas mo. Diba? Shoot, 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 shoot!